Magsaing tayo ng malagkit kasi nagluluto ako ng biko. Bikong Bisaya. Ayan na, naglagay na ako. Bali, kalahating ano yan, kilo kasi isang kilo yan dala na, pinadala ng asawa ko. Ayan na siya, yung bigas. Uh, huhugasan na natin. Pagkatapos, maggawa ko ng niyog na nasa lata. Gagawin natin ng malagkit. Ayan na. Ayan na siya. Nilagay ko na yung asukal na puti. Halo-haluin lang natin hanggang siya ay maging sticky. At yung kanin natapos na, naluto na. Yung bigas, naluto na siya. Tapos ngayon, ito na ang hinihintay ko hanggang malapot siya. Ayan na, lapot na lapot na talaga siya. Pagkatapos ngayon, ilagay ko na yung malagkit sa gata na may asukal na puti. Puti lang ginagamit ko. Masarap naman siya. Tapos may ilagay ko ng ano, luya na powder. Ayan o, oh, kalami na siya. Ayan, ready to eat na. Thank you for watching.